Hello mga loves! Lilinawin lang natin ang topic na to mga kalalabs ay wala tayong engagement na makukuha. Wala talaga tayong makukuha na engagement dahil halimbawa na lang, dadaan po ang aking mga videos or reels sa inyong wall at kayo po ay nag-react and then nag-comment kayo, thank you for sharing, pero hindi naman pinanood. So wala talaga tayong makukuha na engagement. O kaya naman, uh, nag-react kayo, nag-share kayo, pero hindi pa rin pinanood. Wala pa rin tayong nakukuha engagement. Kung maka- may makukuha lang tayong engagements dyan mga kalalabs, kung yan po ay nag-react kayo, pinanood nyo po ng maayos, kahit hindi nyo naman tatapusin, pero pinanood nyo at nag-comment kayo na aayon sa topic na yon. Yun po ay may papasok sa atin na engagement dahil sa totoo lang, hindi naman talaga uh, organic way talaga itong engage to engage. Dahil katulad nga po yan sa mga dating wala pa itong reels or kaya may mga mga sikat na mga content creator na nanonood tayo or hindi pa professional mode ang ating mga profile, nanonood tayo, nag-comment tayo at nag, nag-react. So mga kalalabs, yan po ang pinaka-organic talaga na paraan. Pero dahil nga po sa ating mga paraan at gusto nating umangat din tayo as a content creator, so yun nga po, nakipag-engage to engage tayo. Pero aayusin naman natin, ay, naaayon na makakuha talaga tayo ng engagement. So yun lang po ang topic natin for today. Don't forget to follow me. This is Sibak.